Happy birthday to you.
Thank you.
Napakagaling talaga ni Anne Curtis sa pagluluto at ipinakita niya ito nang ihanda ang masarap na hapunan para sa kaarawan ng kanyang asawang si Erwan Heussaff. Sa isang video, inamin niyang siya raw ang nag-prepare ng lahat ng putahe, ngunit biro lang pala ito. Alam ng kanyang mga kaibigan na si Erwan Heussaff ang totoong nagluto para sa kanilang kahangahangang dinner. Natatawa na lamang ang magkakaibigang Isabel Daza, Solenn Heussaff at iba pa kay Anne Curtis. Kilalang kilala nila ang kaibigan nila kaya alam nila na nagbibiro ito. Sa ilan pang videos ay makikita si Anne hawak-hawak ang cake habang kumakanta ng Happy Birthday para kay Erwan. Isa itong masiglang pagpapakita ng pagmamahal at pagpapahalaga sa isa't isa, talaga namang isang masayang pagdiriwang ng kaarawan na puno ng pagmamahal. Bago nyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang kaganapan.
Guys, I made everything. So I really hope you enjoy my cooking tonight.
We're excited!
Thank you. Thank you. So this is an oxtail curry. Guys, I made everything.
Oh!
So I really hope you enjoy my cooking tonight.
Bravo, bravo, bravo!
Wow!
Ann, ang galing mo magluto, grabe.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you.